Retired ka na rin bang tulad ko na walang pinagkakaabalahan? Bilang retiree na nagtrabaho ng halos 38 taon, buong akala ko pag retirado na ay puro pahinga, gala, kain at pag-alaga sa apo ang aking gagawin. Hindi pala ganoon kasimple ang buhay ng retirado. Dahil sa paglipas ng maraming araw, o ng buwan, o ng mga taon, ay hahanapin mo yung mga dati mong nakasanayang gawin. Sabi ko nga sa mga dati kong kaklase na nagbabalak mag-retire, na wag muna. Magpatuloy lang sila hanggang kaya pa nila. Hindi dahil kailangan nilang kumita, kundi dahil hahanapin ng katawan nila yung dati nilang routine. Sa totoo lang, nakakapanghina, <laughs> nakakabobo at nakakapraning pag walang pinagkakaabalahan. Kaya laking pasasalamat ko nang ma-introduce sa akin ang Hyperloop online system. Dahil dito, nagkaroon ako ng panibagong purpose sa aking buhay. Dahil meron akong ginagawa sa aking mga free time. Ang kagandahan pa ay bukod sa may pinagkakaabalahan ka na, kumikita ka pa. Laking bonus talaga. At hindi biro ang mga kitaan. Maaari kang kumita ng 20 hanggang 50,000 per month, depende pa yan sa effort na ibibigay mo. Siya nga pala, pwede rin dito ang mga estudyante, mga empleyado, mga OFW, o mga professional na nagnanais kumita sa kanilang free time. Kung interesado ka, kaibigan, mangyaring mag-comment ng how at para maturuan kita. See you in the comment section!